Eh, tsaka bakit ka umakyat agad basta-basta, nakasarado yung pintuan? Pumapasok ka na lang basta-basta.
Ano pala yan?
Sabihin kita kay mami, ah.
Wow!
Oo, huwag ka na.
Kay mami, sambang mo ako.
Huwag ka na umiyak, boys.
Ah!
Uy. Nagsa-cellphone ka dito, dito mo sinacharge eh. Bakit? Ikaw ba nagbabayad ng kuryente namin at saka ng tubig? Oh, Ikaw ba yung nagpapakahirap?
Hindi! Oh! Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Boots. Ay. Ay.
Boy! Boy!
Uy!
Boy!
Uy, Dombi!
Boy!
Pumasok ka na naman!
Boy, laro tayo, boy!
Uy, sabi ni Mama, bakit ka umakyat agad dito? Sabi ni Mama, huwag ka na daw pumunta dito pagpagabi na kasi kakain na kami, ah.
Hindi naman ako makikikain, boy, ah.
Sinabi mo na yun nakaraan eh. Tsaka bakit ka umakyat agad basta-basta, nakasarado yung pintuan? Pumapasok ka na lang basta-basta.
Eh kasi wala naman kasing tao, boy, eh. Tawag ng tawag ako, wala ka, boy, eh.
Dapat di ka...
Dito ka lang pala sa taas, boy. Laro tayo, boy, laro.
Oo. Uy, magagalit si Mami. Basta ka na lang pumapasok. Wala ka respeto.
Respeto, bata pa ako, eh. Hindi ko alam yun.
Boto.
Bata pa ako, eh. Boy, ganda ng bahay niyo, boy.
Baba ka na lang, boy.
Wow.
Oo. Uy, magagalit si Mami.
Wow, ano to? Ano to?
Basketball. Ba binili sa akin ni Mami yan.
Meron din ako nito eh. Binili ako ng mami ko eh, boy eh. Ito.
Ayan, bitawan mo na yun kasi pag nakita ka ni Mami, magagalit na naman sa akin yun. Uy, baka masira mo yan, mahal yan.
Damot mo, boy, sa akin ah. Pag ikaw, diretso, diretso ka lang sa bahay ah.
Nagpa...
Kumukuha ka pa ng pagkain dun sa ref, boy ah.
Nagpapaalam naman ako.
Nagpapaalam ka, kumakain ka na.
Ikaw nga yung ganun eh, kaya nagagalit sa akin si Mami.
Hindi ako ganun, boy. Ano to?
Uy, huwag mo si boy, <laughs> boy.
Ano yan? Ano ba yan? Punching bag yan?
Ba hindi, binib binibenta ni Mami yan.
Ano yan? Punching bag? Ano pala yan?
Sabihin kita kay Mami ah.
Wow!
Oo, huwag ka na.
Kay mami, sambang mo ako.
Huwag ka na umiyak, boy.
Ah!
Uy, maririnig ka ni Mami.
Huwag mo kasi ako sumbong.
Oh, sige, hindi kita sasama.
Wow, ang daming sapatos. Akin na lang to.
Kay da... Hindi kay daddy yan.
Bigay ko sa daddy ko.
Wow, kay daddy yan.
Lahat na lang, hindi mo binibigay sa akin, boy. Matamot ka, boy!
Oh, hindi. Ikaw naman kasi umakit-akit dito eh. Tapos mangingialam ka. Wala.
Damot mo, ah. Ikaw, hindi kita pinaglaramutan, ah.
Ikaw nga, pagka may cellphone, nagsa-cellphone ka dito, dito mo sinacharge eh. Bakit? Ikaw ba nagbabayad ng kuryente namin at saka ng tubig? Oh, Ikaw ba yung nagpapakahirap?
Hindi! Oh!
Hindi naman pala eh.
Bakit? Ikaw? Pumupunta ka nga dun sa bahay. Yung paa mo, nilalagay mo dun sa may higaan ko. Yung paa mo marumi eh. Kulay black eh. Ano ka ba?
Uy.
Baka? Kalabaw ka ba? Puro putik yung paa mo, boy.
Ah, hindi naman ako naaasar.
Bleh.
Asar talo eh.
Huwag ka na umiyak, boy. Ala, boy, alam mo to, boy.
Ikaw nga eh.
Alam mo yung kanta na to.
Ano?
Siya pala yung may-ari ng Roblox. Grabe, no? Malatino.
Um, ah, ang pangit naman ng kanta mo.
Panis!
Ang pangit naman ng kanta mo. Uy, sabi pala ni Mama, pagka pupunta ka dito, wag mo daw ipapahid yung kulangot mo sa pader kasi siya lagi naglilinis. Lagot ka, nakita ka niya.
Sorry, sabihin mo, sorry. Ano to, boy?
So, uy, isda yan! Huwag mo ano yun, alaga ni Mami yan!
Isda? Ano to? Kina- kinakain niya yan, yung ganito?
Hindi, alaga yan.
Kunin ko yan.
Ala, alaga ni Mami yun. Sabihin kita kay Mami, ah!
Wag. Sige, boy. Anong oras kaya kakain, boy?
Mamaya-maya lang, nandun na si Mama eh, naghahanda na ng pagkain. Ang sarap ng ulam namin, grabe.
Ano ulam niyo, boy?
Ano? Ano sa amin? Fried chicken.
Penge.
Uy, sabi nga ni Mami, umuwi ka na nga daw pag ganitong oras, lagi ka na lang dito kumakain.
Ay, tama ka sa akin, kuya.
Kung mapasiya ka pa. Uy, huwag mo yan yan!
Huwag ka nang makikipaglaro sa akin, ha? Hindi na tayo bati, ha?
Oo, inaano ba yung sopa namin? Bumaba ka na lang, Dambi. Patay gutom. Oo, matamaan mo ako niyan, ha? We, asar talo. Alam mo, ha?